Noong panahon ng aking ama, naitayo ang ilang specialty hospitals sa Metro Manila. Kabilang dyan yung Heart Center, yung National Kidney Transplant Institute, yung Philippine Lung Center, yung Children's Hospital. Ngunit ang maliwanag na maliwanag na naging leksyon dyan ay sabi namin sa Manila lamang. Hindi naman, paano naman yung nasa labas? Dahil na po, pag napuno na yan, kahit na sino, hindi na pwede. Tapos yung mga taga Visayas, yung mga taga Mindanao, kahit dito sa Luzon, and layo-layo, lalo na nung COVID, ang hirap bumiyahe, paano naman gagawin ng mga nagkasakit? Kaya sabi namin, gawin natin, ikalat natin ang specialty centers, kagaya nitong cancer center na binubuksan natin ngayon. Kaya hindi lang cancer, kung hindi lahat po ng ibang specialty ay gagawin po natin sa mga ospital. Noong Disyembre, binuksan ko ang O F W Hospital, Bagong Pilipinas Cancer Care Center sa Pampanga naman, upang matugunan ng ang pangangailangan para sa mas makabagong pagamutan. Ngayon naman, layunin din natin na mas maraming kababayan pang mabigyan ng tulong sa hatid ng Cancer Assistance Fund. Ang programang ito ay nagbibigay ng hanggang isang daan at limampung libong piso na tulong sa cancer patient para sa pagpapagamot at mga diagnostic na test. Paano naman ito makukuha? Dala ang inyong mga medical abstract o reseta o treatment plan. Pumunta lamang po kayo sa isa sa tatlumpu't apat na D O H accredited hospital sa buong bansa. Kabilang na po rito itong R one M C. Sa Maynila, kasama rito ang P G H, hospital na at, sa P G H at Tondo Medical Center. Sa ibang bahagi ng Luzon, pwede naman po sa Baguio General o sa Bicol Medical, Medical Center. Sa Visayas, sa Vicente Sotto Medical Center. Sa Cebu, o di kaya sa Eastern Visayas Medical Center naman sa Tacloban. Sa Mindanao, nandyan na ang Zamboanga City Medical Center at Amai Pakpak Medical Center. May nakatalaga pong mga social worker or personnel sa bawat ospital na tutulong sa inyo sa pag-assess ng inyong sitwasyon. Kapag naaprubahan po ng ospital ang inyong request, maaari na pong magamit ang tulong pinansyal sa pagamutan. Nakakalungkot na maraming kababayan natin ang hindi alam ang mga programang ito, kaya hindi sila natutulungan. Si Sected ng Herbosa ng D O H ay maglalabas ng impormasyon na kumpletong listahan ng mga ospital na ito para lahat ng ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong o may karamdaman, alam nila kung saan pupunta at para makinabang dito sa mga programang ito.
Sa isang nakakagulat na balita, inilabas na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang talaan ng kanyang mga nagawa para sa bansa, mga proyektong hindi lang basta-basta, kundi mga programang tunay na makakatulong sa milyon-milyong Pilipino. Mula sa modernisasyon ng mga ospital, pagpapabuti ng imprastraktura, hanggang sa libreng serbisyong medikal para sa mga may malulubhang karamdaman, tila unti-unti nang natutupad ang mga pangakong kanyang binitiwan. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong pakilike ang videong ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator.
Kung saan opisyal nang magagamit ng mga Pilipino ang ospital na itinatag hindi para sa iilan, kundi para sa sambayanang nangangailangan, lalo na sa mga lumalaban sa sakit na kanser. Sa isang makasaysayang araw para sa sistemang pangkalusugan ng bansa, pormal nang binuksan ang Region one Medical Center Cancer Institute sa Dagupan City. Isa itong modernong pasilidad na may layuning tugunan ang matagal ng pangangailangan ng mga cancer patients sa hilagang bahagi ng Luzon. Ang institusyong ito ay hindi lamang basta gusali. Isa itong simbolo ng pag-asa. Pag-asang hindi na kailangang bumiyahe pa ng malayo ang mga may karamdaman para lang makakuha ng chemotherapy, radiation therapy, o iba pang specialized cancer treatment. Ayon sa Pangulo, ang pagbubukas ng bagong Cancer Institute ay bahagi ng mas malawak na programa ng kanyang administrasyon upang isulong ang accessible at abot-kayang healthcare system sa buong bansa, na hindi dapat maging sentensya ng kamatayan ang pagkakaroon ng cancer. Sa halip, ito ay isang laban na dapat sabayan ng pamahalaan ng suporta, kagamitan at malasakit. Sa tulong ng programang inilunsad ni Pangulong Marcos Junior, hindi na gaanong mahihirapan ang maraming senior citizen at mga pamilyang walang sapat na pera para sa gamot at serbisyong medikal, dahil idinisenyo ang programang ito upang maging tunay na bukas at madaling ma-access ang mga tulong para sa lahat, lalo na sa mga nangangailangan. Isa sa mga pangunahing tinutukan ng administrasyon ni B B M ay ang pagpapalawak ng serbisyong pangkalusugan para sa mga matatanda at mahihirap na pasyente, partikular na ang mga may malulubhang karamdaman. Sa ilalim ng kanyang programa, maraming lolo at lola ang makikinabang sa libreng gamot, konsultasyon at marami pang iba na dati-rati ay mahirap maabot dahil sa mataas na gastos. Kasama sa mga hakbang ng Pangulo ay ang pagpapalakas sa PhilHealth Z Benefit Packages na nagbibigay ng libreng serbisyo para sa mga seryosong kaso gaya ng cancer, kabilang na ang chemotherapy, surgery at iba pang mahahalagang paggamot. Ayon pa sa Pangulo, may makukuhang pinansyal ang mga taong may sakit na cancer na inilaan ng gobyerno ang halagang isang daan at limampung libong piso na financial assistance para sa mga Pilipinong may malubhang karamdaman, kung saan hindi na kailangang manghiram o mangutang pa ang mga pasyente upang makapagpagamot ng maayos. Bukod dito, ang pondong ito ay bahagi ng mas malawak na kampanya ng gobyerno para masigurong ang lahat ng mga nangangailangan ay mabigyan. Kung magpapatuloy ang ganitong hakbang ni B B M, Hindi lamang siya nakatulong sa maraming Pilipino, kundi nag-iiwan din siya ng makabuluhang pamana, isang gobyernong may malasakit sa kalusugan ng mamamayan. Hindi biro ang responsibilidad na kaakibat ng pagiging leader, lalo na pagdating sa kalagayan ng kalusugan ng bansa. Sa panahon ngayon, maraming Pilipino ang nahihirapan dahil sa mataas na gastos sa ospital, lalo na kapag malubha ang karamdaman. Kaya't ang suporta na ito ay hindi lang basta tulong pinansyal. Ito ay isang mahalagang hakbang upang maabot ang mga nangangailangan. Sa bawat pasyenteng natutulungan ng pondong ito, may buhay na nababawi, may pag-asa na muling sumilay. Ipinapakita nito na ang gobyerno ay hindi lamang nakatuon sa mga numero o politika, kundi sa tunay na nagmamalasakit sa bawat mamamayan. Ang ganitong programa ay nagsisilbing paalala na ang kalusugan ay isang karapatan at hindi isang luho. Sa pamamagitan ng mga ganitong serbisyo, unti-unting nababago ang sistema ng bansa, isang pagbabago na nakatuon sa pangmatagalang solusyon, hindi sa pansamantalang ginhawa lamang. Hangarin ng Pangulo na masigurong ang bawat Pilipino, anuman ang estado sa buhay, ay may tunay na akses sa dekalidad na pangangalaga. Kung susuriin ng mabuti, ang hakbang na ito ay hindi lamang simpleng proyekto. Ito ay isang konkretong hakbang patungo sa mas makatarungan, mas inklusibo at mas maayos na lipunan. Inaasahang madaragdagan pa ang mga ospital sa buong bansa na ipatatayo sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ang adhikain ng mga libreng ospital na ito ay mailapit ang serbisyong medikal sa bawat sulok ng bansa upang hindi na kailangang lumayo pa sa kanilang pamilya para lang magpagamot o maghintay ng matagal na panahon para sa gamutan. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga hakbang na ginawa ni Pangulong Marcos para tugunan ang matagal ng problema ng maraming Filipino tungkol sa libreng hospital at gamot? E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.